What's up guys? Isang sulpot na gabi na naman sa ating lahat. Meron nga pala tayong buyer ng ating Sniper one five five Malaysian Concept from Taguig. Ayan sila sir. Pumunta sila at titignan daw nila ang ating unit. Agad nga naman sila nag-comment sa ating post sa Facebook guys. Yan, tinitingnan nila kung legit odo. At pinapacheck ko sa kanila at talagang sinasabi ko sa kanila ang complete details ng ating motor. Sabi ko nga kala sir, panalo sila dito. Kasi bukod sa mababa pa ang milyahen tinakbo niya, napakasariwa pa ng engine at ng mga pyesa. Oo nga pala guys, mga kagarahe, ito nga pala yung Sniper one five five na kulay puti na pinick up natin sa Baras. Binalik lang natin sa dati niyang kulay para wala talagang issue masasabi ang ating buyer. Ayun nga pala si sir, talagang tinitingnan niya yung mga pyesa natin dahil pangdiinan, pang show nga pala tong unit na to guys, kaya ang baba lang din ng odo. Talaga naman dino-double check ni sir ang engine. Syempre dahil nandyan na rin ako, ide-declare natin kung ano talaga ang issue niya at complete set ng ating motor. Kitang-kita naman, napakakinis, di ba? At syempre hindi mawawala ang ating step one, pagsi-sales talk, syempre, di ba? Para naman ma- mapakagat natin si buyer. Pero syempre, yung puro totoo lang ang ating mga sasabihin. Dalawa na nga pala silang tumingin na engine at saka chassis ko number ng ating motor. Syempre, nag-uusap na rin sila about sa kanilang itatawad. Shoutout nga pala kala sir from Taguig. Sila sir ay maayos din naman kausap dahil pagka-chat nila sa akin, agad din nilang pinuntahan, galing pa silang trabaho. At ipapa-road test muna natin tong si Sniper sa kanila para wala silang masabi. Alright. Ride safe, ride safe. Napakatahimik pa ng engine. Gumagana nga rin pala ang lahat. Ilaw, busina, ayan, signal light, hazard, kill switch. At agad na nga tumawad si sir. Siyempre, sabi natin mga kagarahe, basta kaya ibigay at kaya ng presyo, kum- kumita lang ng onte, pwede na. At sige daw, check muna namin ang documents, papers ni Sniper one five five. At kumpleto yan guys. Hindi tayo magbebenta ng kulang-kulang guys. Siyempre, ayaw din natin masira sa customer natin at sa mga susunod pa nating deal.
At aprobado na nga lahat kay customer. Ayan, nagbabayad na nga pala siya sa akin ng kanyang payment. Nagkasundo na rin kami, done deal. Sasama si Sniper. Akala ko magpapaiwan eh. Another sidewalk deal na naman. At syempre, salamat sa tiwala unang-una. Hinding-hindi natin sisirain yan.
Garahe Moto. Legit. Ingat, ingat.
Salamat mga sir. Bossing, ingat. Ride safe lagi. Salamat sa tiwala. Bye-bye.